Sinabuyan ng asido ang dalawang pulis sa gitna ng operasyon sa Santa Cruz, Maynila. Arestado ang dalawa sa apat na suspek na namemeke umano ng titulo ng lupa. Saksi, si Marisol Abdurahman, exclusive.
Nagkasa ng entrapment operation ang PNP Criminal Investigation and Detection Group sa Santa Cruz, Maynila, matapos makatanggap ng mga reklamo tungkol sa mga gumagawa umano ng mga peking land title.
Maraming complaints regarding na yung mga nabili nilang lupa ay fake pala yung land titles.
Hindi naging madali para sa CIDG ang operasyon dahil pumalag ang mga target na suspect.
Lumalaban itong mga suspects at saka mga supporters nila. Pinagbabato sila ng mga botelya.
Sinabuyan pa ng asido ang ilang operatiba.
They received some medical treatment dahil nga doon natalsikan sila ng mga asido at so far safe naman po lahat sila.
Arestado ang dalawang suspect na aminadong tumatanggap lang sila ng mga pinapagawang titulo ng lupa.
Kasi po, wala akong trabaho po. Yun lang talaga po ang trabaho namin.
Wala kasi kami hanap buhay.
Halos kumpleto sa detalye ang pekeng titulong nakuha sa kanila.
We are investigating deeper. Mayroon pa silang mga connection kung paano nila nakukuha yung mga number ng land titles.
Pinaghahanap na ang dalawang iba pang nakatakas na suspect. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.